Sabado, mag-i-install tayo ng, ng washing machine. Washing dryer mga dre, no? Yung papalitan. Eh, hindi yata kinuha yung lumang dryer. Kaya, isa yon sa, sa challenge ko ngayon. Ang ilabas yun. Mabigat-bigat yun. Okay, isa lang naman kailangan natin dito. Eto, yan lang naman ang kailangan natin. Hopefully. Ngayon, tingnan natin. Ito, ito. Sa harapan. Anyway, uh, tingnan muna natin. Dito lang naman sa baba mga dre, no? Ito yung aalisin natin. Yun yung ipapalit natin. <sighs> Okay. Parang ano yun ah. Parang, ah, okay. Kala ko masyadong malapad. Pero twenty-four inches lang. Kasi twenty, meron kasing twenty-seven inches na ito mga dre, no? So, yun yung tatanggalin ko. Ah, ito pala yung tatanggalin ko. Nagle-leak daw to eh, pero hindi ko na chinek kung saan yung leak niya. Eh, sinabi ng technician, palitan na. Kailangan ng palitan, kaya papalitan na. Pero ayos pa yung dryer na ito.
I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skyline. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. No need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sons alright, sons alright, girl. I want nobody but you. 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 Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Would it make you feel better?
Pakita ko sa inyo mga dre, no? Kung ano lang yung ikakabit ko. Itong water line. Pagkatapos, itong drain. Pagkatapos, uh, itong vent para sa ano, para sa, sa dryer mga dre, no? Yan, kakabit ko lang yan dito. Tapos ayun lang yan. Madali lang, di ba? Pero pag pina-install mo yan sa magdi-deliver, two hundred dollars yata yan mga dre, no? Eh samantalang yan lang yung gagawin. Ah, excuse me po. Napakadali lang mga dre, di ba? So, tapos na mga dre, no? Medyo pag naglagay kayo ng ganito, dito lang kayo mahihirapan eh. Kasi nga, lalo pag hindi magkapantay. Anyway, huwag kayo bibili pala ng hose mga dre, no? Kung sakali man. Ah, kung sa bagay, kung gusto nyo palitan ng matibay-tibay, no? Kasi pag bumili kayo ng, ng washer dryer, may kasama na siyang ano, hose. Bakit isa lang? Ah, dalawa. Okay, dalawa to mga dre, no? Kaya huwag na kayo bibili ng hose kasi may kasama na siya. Mahal din to eh. Hanggang umaabot to ng ano eh, yung mga ganong klase. Yung braid, braided. Siguro mga twenty-nine, twenty-three o twenty-nine. Eto, medyo mas mura to. Pero, it will do the same job mga dre, no? Ang problema ngayon kung paano itatapon to. Wala akong kasama magbuhat. Gusto ko sanang kahuyin eh, kaya lang hindi na lang. Okay pa yung ano niyan mga dre, no? Okay pa yung dryer niyan eh. Gusto ko sanang iuwi eh. Kaya lang, uh, masyadong malaki. Lalo na yung dryer sa amin, laging sira. Lagi ninanakawan. Grabe. Mas may malala pa sa... Eto, malinis pa to mga dre, no? May nakita ako na ibang estudyante, talaga namang nako po, hindi marunong maglinis. Delikado yan pag puno ng mantika eh, di ba? Pwede rin pagmula ng sunog eh. Meron pa bang laman sa loob? Okay, wala na. Okay, tanggalin na lang to. Tapos, tanggalin din to. Okay. Ah, tanggalin din to. Ah. Mm. Okay. Pack up na mga dre, no? Tapos na yan.
Hi, good morning. Yes, sir. Good morning, sir. Yes, sir. I have this uh, quote and I will I would like to buy the insurance for my car. Bumibili ako ng insurance ngayon, mga dre, no, kasi nga lilipat na ako mula sa T D kasi sa T D, mga dre, no, una yung insurance ko doon, uh, one forty. After one year, hindi na bawasan pero nadagdagan pa, naging one fifty. Ngayon, ngayong darating na taon na to, ah, ngayong insurance na to, pagka-expired na ito, pag nag-renew ako, magiging two hundred. Eh, wala naman akong claim na ginagawa. Kaya, pinakancel ko na yung insurance ko sa kanila hanggang fifteen na lang. Kukuha na ako ng bago, mga dre, no. Kaya, ah, naghahanap ako ng mas mura. Ewan ko kung gaano katotoo tong Promotel na to na one hundred five dollars. Malalaman ko, mga dre, no. one hundred five, di ba? Ang laki. Hopefully, totoo to, mga dre, no. Tingnan ko nga, promo insurance review. Importante pala yan. Yes, sir. No, I was thinking that maybe you can lower it down a little bit more. Okay, thank you. Yeah, thank you. So, yun, mga dre, no? Ah, nakakuha ko ng insurance na mas mura-mura. one hundred eighteen a month. Kumpara sa magiging ano sana, magiging two hundred dollars na insurance, mga dre, no? At mas maganda yon, 'di ba? <laughs> Kaya nakatipid tayo, mga dre, no? Ganun yung ginagawa ko every year tuwing matatapos na yung insurance ko o bago matapos. Naghahanap ako ng, ng mas mura. Nagtitingin-tingin ako, nag humihingi ako ng quote, nagpipila pa ako online kasi somehow baka mapababa ko pa, mga dre, no. Ang sabi sa akin nung ano, nung, nung kausap ko, yung broker, kumbaga hindi daw nakatulong yung neighborhood ko, tsaka yung klase ng sasakyan ko. Kasi nga Honda is the most stolen vehicle dito sa amin, mga dre, no, itong Honda C R V. Tapos sa neighborhood daw namin o dito sa Montreal mismo, maraming carnapper. Kaya isa yon sa dahilan kung bakit mataas yung insurance. Last year, for the past years, mga dre, no, mula nung nag, nag, na-insured ako sa sasakyan, hindi pa naman ako nagki-claim. Diba? So, labas lang ng labas yung pera. Kahit nga magkaroon ng konting problema yung sasakyan, medyo masira, diba? Dahil sa vandalism or yung mga pagtatangkang makarnap yung sasakyan, hindi ako nagki-claim sa insurance kasi nga there's always the possibility na ano eh, i-jack up nila yung ano mo eh, yung insurance mo eh. May mga nagsasabi, hindi raw tataas yung insurance mo kung hit, lalo na kung hit and run, so why not, why not mag-claim ka? But hindi mo alam eh, 'di ba?
<laughs> Katulad niyan, wala nga akong ginagawa eh. Bigla, biglang tumaas yung insurance ko from one hundred sixty, gagawing two hundred eh. Di ba? For no reason at all. So, I think, uh, dapat maghanap ka ng murang insurance. <laughs> Di ba? Kasi hindi ka naman nagki-claim eh. You just need it para sa ano talaga, emergency. Di ba? O kaya malaki yung damage ng sasakyan mo. Yun. Na, thank you at nakahanap tayo ng insurance na mura-mura, no? Andito tayo ngayon, mga dre, sa Walmart. Tumitingin ako ng mga ano, gamit sa sasakyan na pang winter. Mahal na ito, no? Pambihira, oh. Naalala ko nung naputol yung ganito ko eh. Talagang gagawa ko ng remedyo kasi ang mahal, oh. twenty-four ninety-seven, di ba? <laughs> Laking bagay eh. Pero sadya ko talaga rito, etong ano, etong deep dish matting, mga dre, no? Kasi nga, yung sa akin, parang ganito lang yung sa akin eh. Mababaw lang. Hindi sapat yung lalim niya. Lalo na pag babat, akyat baba ka sa sasakyan, no? Eto. Eto. Yun, no? Ito. Ah, magkano ka? Ito lang presyo. Mapasubo naman ako sa'yo. Yan, no? Talagang pwede ka magluto rito, mga dre, no? Lalim eh. one inches, one and a half inches yung lalim niya. Yan. Ang tanong, magkano? Ito lang presyo. Oh, nineteen? Talaga? Bakit ito four pieces? Tingnan ko nga. <laughs> Kailangan makipag-away muna eh, di ba? Oo nga, no? Bakit ito four pieces? Okay. Ha? Oo nga, no? Four pieces isang set. Okay. Makikipagbuno pa ako, mga dre, no? Ayun, no? Four pieces isang set. Oo nga, no? Ba't ito dalawa lang? May kumuha? <laughs> May kumuha? Okay, lagay natin to.
Hello. Ça va?
Hi. I'm good. Uh, can you uh, can you scan this for the price?
C'est trente dollars.
How much?
trente dollars.
Okay. Thank you. So it's thirty dollars. Napais ka natin, mga dre, no? It's twenty-nine ninety-eight. Dahil pang alam eh, no? Mas mura to, mga dre, no? Canadian Tire. Mahal to eh. Parang nasa ano to eh. Nasa kulang-kulang sixty dollars yung deep dish matting nila. So, dito tayo. Yan. Ah.
Pagkatapos, hindi naman ako nagpapabango sa sasakyan para hindi nakakahilo. <laughs> Kasi nakakahilo eh, di ba? Pag may pabango ka sa sasakyan. Okay. Pagkatapos, ang kailangan ko ay windshield washer. Walastik. Ba't ba ako napapunta rito sa Walmart? <laughs> Minus forty degrees. Mas matapang yata pag ganito, mga dre, no? May nagsasabi, masama daw sa pintura ng sasakyan eh. Pero palagay ko, siguro naman inaral nila to, di ba? Bago pa nila anuhin. Bago pa nila ibenta sa pam, ano, sa mga mamamayan. Mas mura to. three seventy-eight minus thirty-five degrees Celsius. Okay. Ah, hindi muna tayo bibili ng pagkain. Kasi <laughs> masyado tayo nasusugatan sa pagbili ng ating foods. Nagugutom na nga ako kanina. Ang inalmusal ko lang, ano lang, isang avocado tsaka apat na itlog. Wala na pala rin kaming itlog. Ang lakas ko sa itlog. Parang sa isang araw, sampu yata nakakain kong itlog eh. Diba? Alam ko mga dre, oo. Mataas ang kolesterol. Pero yun ang kailangan ko. Papakita ko sa inyo pag nagpa-blood works ako. Ay, di ko rin pala makikita yung resulta, no? Pag nagpa-blood works ako. Kasi nga, hindi naman binibigay dito. Pero sasabihin sa akin ng doktor kung tumaas ba yung ano ko, di ba? Yung aking cholesterol, five forty-eight. Para sa tubig na twenty-four piraso. Kaya nag-aantay kami ng sale. Pag naka-sale yan, mga three dollars na lang yan. Ngayon, hindi na ako nagchichichirya, mga dre, no? Di ba? two, four, five dollars. Wala nang ganyan. Dati mahilig ako sa ganyan. Sa, lalo na dun sa ano, sour cream and onion. Nako po. Eh, lintik ang alat no, mga dre, no? Maalat pero masarap eh. Chocolate, hindi na rin ako kumakain. Kaya, lagi akong laway na laway ngayon sa mga pagkain. Kasi nga, namimiss ko na sila. Di ba? Nung nakaraan, eto, ito, nagbaon ako na ito, mga dre, no? Ah, Jack Links. Oh, hindi pala to ganito. Pero, eto, tinitingnan ko yung ingredients niya kasi, mga dre, no? Tulad nito, pork, chicken, water, salt, spices, dextrose, sodium, sodium nitrate. Sodium nitrate, pag may ganon. Ano ba yun, mga dre? Pero bad daw yun eh. Kaya, <laughs> pag may sodium nitrate ako nakita, hindi ko na, ano, hindi ko na binibili.
Ah, eto, may sodium nitrate ba to? Wala. Pineapple powder, smoke. May sugar. Pero I think hindi naman ganun karami yung sugar niya, di ba? Para, para sobrang maka-apekto sa ginagawa kong diet. Pero yun nga mga dre, uh, sodium nitrate, iwas doon. Sa sugar, sa white bread, sa, sa pasta. Yes, sir. How are you? I'm good, thank you. How are you? Fine, thank you. Ayan. Manager yun dito mga dre, no? Sa Walmart. At ang manager sa Walmart at saka sa ibang mga fast food, hindi naman kataasan ng sweldo. Maliit lang ang sweldo nila na baka mataas na yung twenty-two o twenty-three dollars mga dre, no? Naisip ko kung bibili pala ako ng ano, ng hipon. Wala akong hipon. Para kahit pa paano, ano rin eh. Uh, maiba din ba yung lasa o kaya salmon. Siguro bibili ako salmon. Panglagay sa scrambled egg. Ganun na lang. Ano to? Okay. Ito. Uh, thirty-eight seventy. Ito yung luma ko mga dre, no? Ganito lang siya, oh, flat lang siya, oh. Kaya, ah, okay, alisin natin. Palitan natin ito. Ah, okay, guguntingin pala to. Wala akong gunting eh. <laughs> Pero ganyan siya mga dre, no? Ah. Ayan. Yun. Ayan, diba? Mas okay mga dre. At least malalim-lalim ba yung saluhan ko ng ano, diba? Saluhan ko ng tubig. Ayan, oh. Eh di okay sa alright, diba? Kasi eto wala mga dre, no? Sabagay eto ano lang to, binigay lang sa akin ni Joby yan eh. Pero ano yan, no, Michelin, no? Kaya alright. Tamang-tama yung desisyon natin. Up, tapos eto rin. Eto, may guguntingin din ba rito? Kailangan din guntingin yan, no? Ang dumi na sasakyan mga dre, no? Talagang hindi ko na asikaso. Pasensya na kayo. Ganun ako ka-busy. Okay. Ito. Okay.
Ayun, oh. Tapos eto, pwede naman i-cutter yan mga dre, no? Ika-cutter ko na lang yan para sumakto. Pero ayos, ayos na ayos pala, oh. Magaling. Ang problema lang yung ginta, yung gitna mga dre, no? Yun ang nawawala ng ano dito. Pero eto, ika-cutter ko to, parehas silang dalawa, tapos i-overlap ko para kahit papano may ano rin siya, may protection siya, no? Dito naman tayo ngayon sa Putay para bumili ng belly. Bibili ako ng belly para mag-ano uli ako, adobo sa puti. Patis lang, tsaka ano, tsaka suka ang ilalagay ko. Tapos paminta, tsaka bawang. Okay na yun. Naglalaway na agad ako. <laughs> Sa asim, naglalaway ako, no? Kasi matagal-tagal na rin ako hindi nakakakain ng asim eh. Ng may asim eh. Yan, oh. Hindi naman papanis to eh, no? Kahit isang ganyan eh, adobo ko na, oh. For eleven dollars one kilo. Can I have one belly? Ah, I see. Okay. My bad. Kailangan pala luminya. Hindi. <laughs> Thank you, thank you. Yun. Tinatanong niya kung ako daw yung vlogger. Hindi ako yun. <laughs> Hindi ako vlogger. Bili ako buto-buto, tsaka, tsaka belly. Buto-buto para makahigop ng sabaw. Mga bagay na namimiss natin, no? Lalo na yung ano, yung pa. Ako po, ang sarap nun. Naalala ko dati mga dreno. Ah, uh, paano ba? Nung sinusubukan ko pa lang tumigil sa, sa pagyoyosi. Tapos, pang pinagkukumpara is yung nagda-diet tsaka yung nagyoyosi. Kumbaga, sa nagda-diet, pwede kang may, may cheat eh, di ba? Kumbaga may cheat day na pwede kang kumain ng mga bagay na gusto mo kainin, kahit matatamis, di ba? Ah, uh, kasi hindi ka naman tataba sa isang kain lang. Kumbaga, Sunday, kumain ka ng cake. Hindi mo naman ikatataba yon. Unlike sa pag nagyoyosi ka kasi, pag nagyoyosi ka kasi, no, kumbaga pag tumigil ka, dapat hindi ka na ulit titikim. The moment na tumikim ka, kahit matagal ka nang stop, katulad ko mga Andrea, no, more than ten years na akong stop sa pagyoyosi. Pag, to, pag tumikim ako sa pag, ng yosi, ano eh, kumbaga, babalik na naman yung cycle ng addiction sa sigarilyo. Kumbaga, mataas yung chance na sa mga susunod na araw, back to normal yung pagyoyosi ko o baka mas malakas pa. Kaya pag tumigil ka magyosi, dapat hindi ka na titikim kahit isang puff lang. Pero kung nagda-diet ka, okay lang daw kumain ng cake paminsan-minsan.
Di ba? <laughs> Magkaiba raw yun. Wala lang, naikwento ko lang. Hi, can I have uh, one and a half kilo of this? Yeah. And one pork belly. Thank you. Hindi. Uh, yun. Six dollars para sa buto-buto. Yeah. Tsaka isang belly. Siguro mga ten dollars yun. seventeen. Mali. Thank you. Mali. Kala ko ten. seventeen pala. Malaki yung kinuha. Bibili pa ba ako ng ano? Iniisip ko kung bibili pa ako ng, ng salmon eh. Siguro hindi na. Hindi na siguro. Shrimp. Bibili ba ako ng shrimp? Iniisip ko. <laughs> Hindi, wag na. Pwede na to. Ano ba itong mga to? Doing, doink the beef. Hindi ko alam kung ano yun eh. <laughs> Pero may mga frozen duck sila rito, mga dre, no? Uh, kung ano-anong ano, eh, tinda nila rito eh. Yun, oh, Taiwanese na chicken. May ganun pa eh, di ba? Oh, durian. May mga ano na rin dito. Yung, ano bang tawag dito? Yung mga dessert, no? Ito pala, buko juice. Oh, magkano itong buko juice? Nako po, inang four dollars, oh. Ayan, mga dre, yung buko juice na yan, nasa bao pa talaga, oh. Kaya lang, <laughs> mapapakamot ko rin sa ulo, di ba? four dollars. Nakita ko na. Tama ba? Ito. Yan, oh. Uh, one hundred percent. Tama ba? Tingnan natin. Magkano to? Ito, four dollars din. Coconut water. Uh, tingnan natin yung ingredients. Ayan, mga dre, yung ingredients niya, no? Nakikita ba? Okay, one hundred percent coconut water. Magkano kaya yon? two ninety-nine. Ito, coconut water. Tingnan natin kung ano pagkakaiba, mga dre, no? Ah, uh, saan yung ano niya? Yung <clears throat> made of what? Let me see. Ingredients, coconut water. Yun lang din, no? Ito na lang. Diba? Kuha tayong dalawa.
Ayan. Wala na tayong kamay, di ba? Kasi wala tayong basket eh. Hindi ako nagdadala ng basket para konti lang mapamili ko. <laughs> Yan lang ang bibilhin ko. Tingnan natin kung magkano. Yan ang ating niluto ngayon. Ano to mga dre, no? Ah, kimchi. Sinigang ko sa kimchi. Para lang maiba. Ah, maraming karne pa rin kakainin ko. Nilagyan ko lang ng, ng konting ano ngayon mga dre, no? Variety. Para magkaroon naman ng lasa kahit paano. Pero most on meat pa rin ako. Cheat day. Pwede nyo nang tawagin cheat day ito mga dre, no? Kasi nga may mga ano eh, may mga gulay-gulay eh.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.